Ako si Mon Alburo at narito ang isang minutong paalaala tungkol sa buhay. Ang importansya ng isang hakbang. Minsan, parang nakakapagod isipin ang laki ng pangarap natin, ang bigat ng problema o ang daming pagbabagong gusto nating gawin. Pero ito ang totoo. Ang malalaking tagumpay nagsisimula lamang sa maliliit na hakbang. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Hindi mo kailangan may stress kung ano ang dapat na maging desisyon mo. Kailangan mo lang gumawa ng isang maliit na aksyon ngayon na isang hakbang patungo sa iyong layunin. Halimbawa, naghahanap ka ng trabaho. Ano ba ang dapat ang una mong gawin? Siyempre, maghahanap ka muna na gusto mong trabaho sa social media, dyaryo, o sa mga job sites. That's it. Isang hakbang na yon. Tapos ang sunod ay i-ready ang biodata o resume at ipasa sa mga kumpanya. That's another step, di ba? Ang progreso ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa patuloy na paggawa. Ang bawat maliit na hakbang ay patunay na umuusad ka kahit hindi mo agad nakita ang resulta. Kaya huwag nang hintayin ang tamang oras o tamang plano. Magsimula ka na, tandaan, kahit ang pinakamababang hakbang ng paglalakbay ay nagsisimula sa isang hakbang. Gawin mo na ang unang hakbang ngayon. Kaya mo yan. Ako si Mon Alburo at ito ang aking one minute, one lesson.